Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Mga saging ang isa sa pinarami dito ni Papa. May mga puno kami ng saging ngayon na maraming bunga. Sa buwan na ito ay marami kaming aanihin. Bukod dito, gusto kong ipakita sa inyo yung bahagi na ito kung saan nakatanim yung mga saging. Paborito ito na tambayan or tigilan ng aming mga alagang hayop kagaya nitong mga pato. Sa bahaging ito kung saan maraming mga halaman at naririto yung mga saging, ay gusto nila dahil malamig dito. Kasama na itong mga pinapalaki na mga bagong batch ng mga bibe. Ang mga pato namin sa kasalukuyan ay nasa 18. Nakahalo sila ngayon dito sa pwesto ng mga pabo, itong mga pinapalaki naming mga bibe. Kapag ka lumaki-laki na sila at puti na yung kanilang balahibo ay isasama na rin namin sila dito na nakakagala. Sa ngayon ay maganda ang pagdami ng aming mga pato dito sa My Farm Project. Naglugon lang yung ibang mga inahin kaya tumigil mag-itlog, pero pag bumalik na sila sa normal ay magtutuloy-tuloy na naman ang pangingitlog nila. At ang isa pang nakaganda ay ang pagiging free range ng mga alaga naming pato at manok. Kagaya ng mga native chicken namin na ito, nakagala lang din sila at nanginginain dito sa mga halaman malapit dito sa taniman ng mga saging. Paborito din nila itong spot. Sumisilong sila dyan sa mga lilim ng mga halaman na yan kapag ka gusto nilang mamahinga. Ito nga, naabutan ko dito yung isa sa mga masisipag naming mga inahin na mangitlog. Sa ngayon ay marami siyang iniitlog. Mataas din ang kanyang hatching rate at maraming itlog ang kanyang kayang limliman. Ito yung mga naging anak niya. Naririto ngayon, gumagala dito sa sagingan. Naabutan ko rin sila at sinundan ko kung saan sila tumatambay. Dito sila sa ilalim ng mga gabing San Fernando nanginginain. Dahil sa nakagala sila, yung mga available na insekto, bulate, dahon, dito sa paligid ng sagingan at pati taniman ng mga gabi, nakakain nila yan. Kung loloobin na dumami ang mapisa doon sa lilimliman ng itim na inahin na nakita nyo, ay dadami yung mga ganitong uri ng aming mga manok na siyang gusto naming padamihin dahil matatangkad itong mga manok na ito at malalaman sila at matitibay sa sakit, kaya gusto namin silang paramihin. Hanggang dito po muna mga kasama at happy farming po sa ating lahat at see you po sa ating mga susunod na videos.